Yo, what's up mga kaibigan? Nandito na tayo magkwentuhan. Kahapon sa Media Day ng New Orleans Pelicans ay trending ang former number one pick Zion Williamson dahil sa kapansin-pansin na pagpayat nito. Tila ba bumalik na ang timbang niya noong siya ay nasa kolehiyo pa at nakitaan ng potensyal bilang ang susunod na mukha ng N B A. Tingnan nyo na lang nga ang comparison na ito mga kaibigan at makikita nyo talaga na nagpabaya noon si Zion at lumobo ng husto. Nasobrahan nga ng kain si Zion na nagresulta sa mga injuries. Sa limang season niya nga sa N B A ay tatlo dito ang hindi siya nakapaglaro ng higit pa sa thirty games. Kaya naman pahayag ni Jeff Teague ay dismayado siya dito. Ngayon pa nga daw ito nagpakondisyon na hindi na siya fan nito. Umabot na nga daw ito ng three hundred pounds noon at nagpabaya ng husto. Trabaho nga daw nila bilang mga professional athletes na alagaan ang kanilang sarili dahil pinapasahod sila para gawin ang kanilang mga trabaho. Kaya naman wala nga daw siyang pakialam kung pumayat man si Zion dahil very unprofessional nga daw ito. At may punto naman si Jeff Teague, talent-wise ay hindi ba si Zion, subalit kung impact sa team ang pag-uusapan ay bust nga siya. Hindi pa nga siya nakakapaglaro ng kahit isang playoff game bilang ang number one pick sa limang taon niya sa N B A. Non-existent nga ang kanyang leadership. Ngayon ay posibleng nahimasmasan na nga si Zion, subalit damaged goods na nga siya mga kaibigan na sumailalim na sa iba't ibang procedure sa kanyang tuhod sa batang edad na twenty-five years old. Ano ba masasabi nyo tungkol dito? Ngayon ay tumungo naman tayo kay Ivica Zubac. Last season ay malaking improvement ang kanyang ipinakita from averaging eleven points, nine rebounds and one assist per game the season before. Inangat niya nga ito sa sixteen point eight points, twelve point six rebounds and two point seven assists per game on sixty-three percent shooting sa field. At sa playoffs ay mas tinaas niya pa nga yan mga kaibigan sa almost eighteen points and sixty-five percent shooting sa field. Isa nga siya sa mga player na may pinakamalaking in-improve sa nakaraang season. Easily a top five center sa N B A ngayon si Zubac at malaking dahilan dyan ay ang playmaking ng former M V P James Harden. Pahayag nga ng Croatian big man ay matagal na niyang gusto na magkaroon ng kakampi na point guard na tulad ni Harden at majority nga ng mga assist ni Harden ay siya nga ang gumagawa ng puntos. Subalit hindi pa nga tapos sa pag-improve si Zubac. Sa batang edad na twenty-eight years old ay patuloy na dinadagdagan niya ang kanyang skill set. Gusto niya nga daw na ma-develop ang kanyang mid-range game at mas ma-improve pa ang kanyang passing ability tuwing nakakatanggap siya ng mga double team. Ito na lang nga ang nagsiseparate sa kanya sa pagiging all-star level talent na tulad nila Domantas Sabonis, ang playmaking. Gusto niya nga lang daw mga kaibigan na maging mas confident at maging mas magaling pa. Sa team na may Kawhi Leonard, James Harden, Bradley Beal, Chris Paul at iba pang mga bigating pangalan, masasabi nga natin na si Ivica Zubac ang third best player nila. Ano ba masasabi nyo sa performance na pinapakita ng Croatian big man?